Good evening, guys! Ah, nandito na naman po tayo ngayon sa aking mini vlog. For today's video nga pala guys ay may kukwento ko ngayon. May ikukwento ko ngayon sa inyo na nararanasan ko sa aking buhay ngayon dahil ako ay mag-isa dito na lang sa aking inuupahan kwarto kasi ang aking pamangkin ay yun, ang aking kwento ay umuwi na sa probinsya. Kaya ako na lang boboard dito sa boarding house namin or sa kwarto. Kasi sinundo na siya ng kanyang family. Kaya okay lang, ako na lang dito sa kwarto. Ang ano ko nga pala, sa tuwing ako'y uwi dito sa bahay, pag ano, pag uwi ko galing sa trabaho, ay magluluto, magluluto ng aking pagkain sa ano, sa umaga, ano, tanghal, ano, hanggang tanghalian na yun, kasama na yun kasi baon ko yun sa trabaho ko. Kaya,